Hi guys! Ayan, magigisa tayo ngayon or magpipinakbet. May garlic, may onion, and may tomato. And ito yung pangpakbet. May sili, may kalabasa, may okra, may ampalaya, may saluyot, ayan, may sitaw, may talong, ayan, kompleto. Ayan, may kalabasa. And then, yung piniprito kong tilapia, ito yung isasahog ko guys. Na guys, ginisa ko na. Niluluto ko na lang yung mga ano, mga gulay bago ko ilagay yung pritong isda. Ayan, update ko kayo mamaya guys. Ayan guys, nilagay ko na, ayan guys, nilagay ko na yung isda. Ibabaliktad ko na lang mamaya para maluto din dito sa ibabaw niya. Pero malapit nang maluto yung mga gulay. And then, pag naluto, pwede na akong kumain. Pinakbet ala Alma.